Eto, kabayan, alam mo ba kung anong itsura ng turmeric, luyang dilaw, sa microscope? Dahil sa dami ng properties ng luyang dilaw, kabayan, magugulat ka sa itsura sa microscope. Ngayon, subukan natin tingnan sa microscope, okay? Lagay natin sa slide. Kaya napakaganda ang turmeric, kabayan, lalo na kung nananakit ang tiyan mo, may namamaga sa'yo. Kahit totoo lang, tingnan niyo mga properties nito. Okay? Marami, kabayan. Diyan natin ang slide. Okay? Tingnan natin sa microscope. O, ito siya, oh. Napakaganda.
So, ito siya, kabayan, oh. Anong napapansin niyo? Okay, hindi mo pa ma-appreciate masyado, ano? Ngayon, lipat natin sa high power field. Yan, anong napapansin nyo? Okay. Yung mga dilaw-dilaw na yan, ito kasi yung pure na turmeric. Okay, had the highest curcumin concentration averaging from 3.14 to 9.5% by weight. Yan ang nagbibigay kulay ng turmeric. Ito, papakita ko sa inyo bakit napakaganda sa tiyan, kabayan, nito. Ito. Focus natin ng maayos. Ayan. I-zoom natin, kabayan. Ano yung nakikita niyong gumagalaw? Ayan. Yan, kabayan, ay mga good bacteria. Kaya napakaganda kapag ikaw ay may problema sa colon, may problema sa panunaw, may problema sa gut. Okay? Yang mga ganyan, nakakatulong yan sa ating gut microbiome. Tingnan nyo, kabayan, oh. Nakikita mo ba yung gumagalaw na yan? Fresh na turmeric po ito, kabayan. Okay? Nakikita nyo din yung mga bilog-bilog na kulay dilaw. O kabayan, dahil sa brilliant yellow color niyan, itong turmeric is also known as Indian. Ito yung tinatawag nilang Indian saffron.
Pansinin nyo, di ba? Ang daming mga good bacteria na pwedeng umayos sa ating mga tiyan. Yan ang kagandahan, isang properties ng turmeric. Oh, fresh kong kinayod yan, kabayan. Nagulat nga din ako sa nakita ko. Actually, first time ko lang din makakita ng ganito dahil sa fresh nito, ang marami pala dito itong mga good bacteria. Maraming mga studies ang nagsasabi, kabayan, sa totoo lang, na itong curcuma o curcumin nandito sa turmeric ay associated with, okay, maganda ito sa mga anti-inflammatory. Maganda din ito anti-cancer, anti-diabetic, anti-diarrheal, antimicrobial, antiviral, and antioxidant property. Yan lang naman ang properties ng curcumin, kabayan. Kaya pala siya anti-diarrheal dahil dito sa mga bakterya na ito, which is malaki ang tulong nito sa ating gut microbiome. Tingnan nyo yan, kabayan, oh. Dahil itong turmeric, alam nyo ba, sa totoo lang, more than 100 components ang pwedeng ma-isolate dito, kabayan. So, kabayan, yung mga nakikita nyong mga crystal na yan o yung mga bilog-bilog na yan, yan po yung mga components ng turmeric. Okay? Sir, ano ba yan, ma'am? Pwede yan yung mga calcium, phosphorus, sodium, ano pa ba? Potassium, iron, magnesium, riboflavin, niacin, ascorbic acid, at marami pang iba, kabayan. Okay, base sa Ayurvedic medicine at practices, alam niyo ba tong turmeric? Marami itong medicinal properties, kabayan, sa totoo lang. Okay? Ang nabanggit po doon sa kanilang mga studies ay it has a medicinal properties including strengthening and overall energy of the body, releasing gas. Naniniwala talaga ako dito. Dispelling worms, improving digestion, regulating menstruation, dissolving gallstones, and relieving arthritis. So, kahit huwag mo nang pakuluan to, kabayan, diretso mas inumin mo. Okay? Isang impormasyon lang po ito, ha. God bless everyone. O, di ba, namangha ka din? Bye-bye!